Ayun mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat. At ngayon mga idol, eh, nagpapasalamat po ako sa inyo sa walang sawang pagsuporta niyo po sa aming YouTube channel. At syempre nagpapasalamat din po ako sa Panginoon mga idol, dahil lagi po tayong iningatan. At ngayon ay sama na naman po tayo ulit kay Idol Andrew. Kompleto na naman po yung Team Andrew Sulas mga idol. Ayun. Siyempre Idol Bambi, hindi mawawala ang ating
Idol! Idol!
Idol Boom.
Laot na naman!
Yan, subok po kami maglaot ngayon mga idol. Walang naglaot ngayon kundi kami lang. Ito po lambat natin. Subok po tayo, subok. Baka sakali mga idol, mayroon. Yan, update na lang po tayo mga idol. Ayun mga idol, nandito na po kami sa laot. At ayan, nagpailaw na po. Yan, si Idol Bambi ay nagbira-bira.
Idol!
Tapos si Idol Bong naman yung naghahantad. Tapos si Idol Andrew ay nagagawa po ng ano, yung naga, nasisira namin mga switch sa ilaw mga idol. At siyempre, ako din mga idol ay nagtina-tina. At habang nagatina-tina ay nagkakape po tayo. Yan, kape idol, kape.
Idol! Idol, kape!
Siyempre mga idol, wala pa kasi tayong huli kaya ito, Skyflakes muna tayo. Pupromote natin yung Skyflakes.
Skyflakes mga idol, malayo ang iyong mararating. Kaya sa amang biyahe, huwag kalilimutan mag-Skyflakes.
Yun. <laughs> Kape idol, kape.
Idol!
Ayun mga idol, nakahuli na nga.
Gibiraw.
Hmm?
Gibira. Hala, tangtang. <laughs>
Nakahuli na nga mga idol, yung bira-bira. Yung rentik lang yung gamit. Ano? Ayun, galunggong mga idol.
Ito. Naku, mga tulong.
Yun, ipapain ni Idol Bong sa ano, hantad.
Baka makahuli idol ng tangigi.
Yun, baka may mga ligaw na tangigi.
Sabik na ba kayong mag-ulam ng tangigi? Maghuhuli tayo.
Yan, maganda yung buhay mga idol. Ito yung una pala ni Idol Bambi na huli. Kaso mga idol ay patay na. Hindi na masyadong nagagalaw. Yun mga idol, huli na naman. Damihan mo idol para may pamain tayo.
Idol, huli naman galunggong idol.
Isa lang.
Ilang mga idol.
Yun, isa-isa lang mga idol.
Malaking galunggong ito mga idol.
Lalaki din ang galunggong oh.
Kumain sa tangigi idol.
Yun.
Kaya mga idol.
Oh. Yun, huli na naman mga idol.
Kaya na mga idol. Prank lang yun. Ito, surbula. Kahuli nito mga idol. Dalawa idol.
Dalawa.
Isa lang pala. Idol, tambaka idol.
Yun, laki. Tambaka.
Tambaka.
Ha?
Tambaka mga idol.
Grabing laki mga idol, tambaka.
Okay. Ulam na mga idol.
Ah, sarap na yung pang ulam.
Sigang.
Yun. Tapos ako mga idol, nag-aarya ng pantuntun. Gatuntun tayo ng kung sinong kakain ng malaking isda. Yun mga idol, huli si Idol Andrew ng ano. Yun.
Isip mga idol.
Isit brako. Ta. Ano ka? Isit brako mga idol. Allah, wala pa.
Mga idol.
Tambaka.
Dalawa mga idol.
Ilan dol?
Tampa sa tatang
Tambaka na mga idol.
Saan? Anong asang ka? Baka mga idol.
Huli si Idol Andrew mga idol.
Sit.
Yun, huli mga idol. Ito.
Tao
Yun, galunggong. Uy, dalawa.
Ay sa Tabaka?
Galunggong ka maka. Nalupad naman isa diri kaw.
Ha?
Isda diri sa dugman, ang lupad naman.
Ang?
Isda.
Ang pagsaraw siguro.
Nah, grabe rin.
Murag na yun ang hub, dol. Ganina pa, ato pa.
Paon idol, paon na ba? Duwi. Isda ba? Nah. Mura naman siyang mo sa kaslamot.
Yun, huli na naman mga idol. Yun. Tambaka.
Yun mga idol. Sa lang.
Tambaka. Oh.
Dalawa man tayo ya. Baka pa rin mga idol. Baka pa rin.
Tambaka pa rin, mga idol.
Hindi ba kaya nagto no?
Hmm?
Sa ani awa rin hamon bay.
Hmm?
Wa wa gisambar ay ang ano ba isayra nila.
Huli na naman mga idol. Yun.
Baka pa rin mga idol.
Tambaka.
Ganun pa rin mga idol.
Pangulam pa rin.
Ang baka. Pangulam mga Diyos.
Uy.
Baka pa mga idol. Maliit.
Tambaka na naman.
Ito lang mga idol.
Okay na yan mga idol, isa-isa lang. Sayang, hindi pa napupuno. Hindi man ma-perfect yung ano. Yun mga idol, umuwi na kami mga idol. Kaya hindi kami naka-area. Dahil walang apong. Lakas din ng ulan.